Hello guys! Ngayong araw na ito ay maglalaro tayo ng Spiderman Survival! So guys, may nakatakpan. Tingnan natin. Guys, nakakatakot yung laro na yun, yung Spiderman. And so tara na guys, magsimula na tayo. Eh, ang sobrang pogi ko guys, maging invisible. Boom! Asa na ako? Andito ako. Ako to si Mateo. Kasi naging invisible ako eh. Ha ha ha! Hindi nila ako mapapatay. Oh my God. Oh my goodness. Ah. Invisible! Invisible! Daga! Uy, may tower. May nakita ako. Tara, punta natin yun. Try ko to ano yung potion. Inumin. Ah! Oh no! Naging mabilis na tayo. Jing! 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 Oh my God! No way! He's tired! Oh my goodness! Oh my God! It's one. See? Why is tablet? It's best Roblox ever. It's cool by better Roblox. Better, better. It's better Robux. Saan na tayo? Di pa rin tayo nakakaakyat sa pinakataas. Oh! Ayun. Oh! Dito! The best is the best ever in Roblox. Ying! Zing! Hala, sana all nakakalipad. Try ko nga dito. Hintayin natin. Boom! Boom! Instruction, boom! Boom!
Oh no, ang dami na. Dun, dun. Ay, namatay, lubos. Hala, naka-blue pa rin ako. Weng, weng. And do pa ready. ISTUPTWXYZ. Indubelity, right? Wrong. Can you drop? No! It's better than the Roblox in the world. Oh my God, it's Mr. Bean. Can you say what can I say? And the abas des, we are boss dead. Oh no, sobrang layo na natin. Oh. Oh no, kahit dito sa tubig, hindi pa rin tayo mabilis. Boom! Ayun! Malapit na tayo malaglag sa mundo! Yes! Boom! May 63 secret. Palabas na tayo. Oh no! Lalaglag na ako sa mundo. Ah! Oh, boom! Oh my God, ano nangyari? Hala, pagtulungin niyo ako! Mamamatay na ako! Ayun, namatay. Labas ang bungo. Salamat pa sa pagtutulong. <gasps> Oh no, namatay. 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 Ayan. Kasalanan mo yan eh. Anong hindi? Kasalanan mo yan. Sige, sige. Try ko nga yung ano. Okay. Okay. Try ko dito. Ayan. Ah! Ah! Dito ako lipat. Oh, ang galing! Try ko dito. Ayun! Tara. Aray! Boom! Ayan sila. Ayan na sila. Ayan na. Ayan. Bulabas. Gusto ko dito lipat oh. Boom.
Oh no, mamamatay na ako. Oh! Ayan, ayan. Kasalanan niya yan. The best ever, ever. Boom, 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 boom. <gasps> Oh no! Ano nangyari? Bakit nagkasunog? Ang galing! Ang galing ng statwa! Tapanchoy! Andyan ka ba? Uy, meron siyang hawak na parang trophy. Ay, cool! From the bills! From the bill. Taas kasi ng talon ko. Ah! So yun lang guys, sana na-enjoy nyo ang ating episode ngayong araw na to. At syempre guys, bago nyo na-enjoy, huwag po kalimutan mag-like and subscribe and pa-comment nyo din po yung ating episode ngayong araw na to. At syempre guys, maraming salamat po sa papanood. Wakas, bye-bye Mateo!